Yung mga putik na ito na tumitigas dyan sa ilalim, so galing ito sa kalsada. Yan yung naaanod ng pag-ulan, naanod ng tubig. At dito, pumapasok siya dito, nakikita po ninyo yan, no, hindi pa nila nalinis to. So lilinisin pa nila ito, bubuksan nila ito, yan, oh. Yan. Pagkatapos, pumapasok yan dyan sa ano, dyan sa drainage. So yan yung bumabara dyan sa ilalim, yung tumitigas siya. Yan po. Pag binuksan nila ito, kukunin nila yung laman para maging malinis, no? Yan. So bawat ganito, bawat ganyan, mayroon siyang butas na ganyan drainage. So diyan nila kinukuha yung ano, diyan kinukuha yung mga putik-putik ito. Yan, hindi pa nalinis. Yan. So kailangan maging malinis to kasi ito rin yung kinukuha nila yan dito. Kaya nakikita po ninyo, hindi bumababa yung tubig dyan dahil nga hindi pa siya tapos linisin. Bawat drainage na dekada na, hindi nalilinis. Ito, okay na ito dahil nga ano na, no, nalilinis na ng ano. Pero kagaya doon sa pinanggalingan natin doon sa kanila Boss Bernard, kahit plehe ayaw ano, ayaw lumusot, hindi talaga kaya. So sa tigas ng plehe na yon at matulis siya, ay hindi pumapasok. Yan. So pag binuksan to, yan, pag ayan o, yan. Yan o. Oh. Yan yun yung mga nalaglag. Nakikita po ninyo yung basura, no? So inangat natin tong takip niya para makita ng ating mga viewers, no, yung sanhi ng pagbaha dito sa may Roxas Boulevard. Nakikita po ninyo yung ano na ito. So ito yung nanggagaling sa yung iba na nagwawalis, no? Yung mga natira-tira dito na naaanod ng tubig. Ngayon, papasok yan dyan. Yan, papasok. So pagpasok na yan dyan, ito na. Dito na siya. Oh, dito na iipon. So ito yung nakukuha ng ating mga kaibigan dito, truck-truck na burak, no? Nasa sako-sako nila, truck-truck na yung kinakarga nila mga burak nakukuha nila dito. Yan po yung bawat drainage at nakita na ninyo yung sitwasyon.
Malapit na naman mapupuno ito. Ayan, oh. So, hanggat hindi nila matatapos itong linisin, itong kahabaan ng Roxas Boulevard na ito sa gitna ay hindi basta-basta na ano, hindi maibsan yung pagbaha dito kahit kunting ulan lang, no? Yun nga lang ay obserba natin na mabilis na rin na bumababa yung tubig dahil yung mga ilan na mga drainage ay nalinis na. Dito na lang ang hindi natapos sa may gitna ng Roxas Boulevard, no? Ito na lang ang hindi natapos. Ito mga drainage na ito, ayan, oh, binuksan natin para makita. So, pahirapan yung ibang drainage na mapasukan ng plehe, no? Kasi pag napasukan ng plehe, so mapapasukan rin ng clipper nila. At ito yung ginagamit para malinis yung pagitan ng dalawang butas na ito. Yan. No? So hindi pa talaga tayong ano, hanggat hindi matapos linisin ng ating mga kababayan DPWH at saka taga MMDA yung lahat ng mga dekadang drainage. Yan. So patuloy rin tayong magbibigay ng mga update dito sa kanilang ginagawa. No? Tuloy natin ibibigay sa ating mga kababayan, no? Mga viewers, yung kanilang ginagawa dito, paglilinis, no, sa may Maynila. No? Ito naman yung dito, oh, at pasilip ko rin sa inyo, ha, bubuksan natin. Ayan, yan, ayan. Oh, nakikita po ninyo. Binuksan na naman natin, oh. Ayan. Lahat po niyan lilinisin nila. Bawat ganito, mayroon ganyan. So dito yung daanan ng tubig. Ayan. Lilinisin ninyo ito, di ba, boss? Oo.
Andyan,
Oo.
bago yung ano yan,
Bago iwanan nila daw ay malinis na ito. Para yung panibago na naman, no? Panibago na naman yung mamumroblema diyan.
ano na?
So ibalik na natin tong takip, no, para ano.
Malapit na tayo mag-break muna tayo bago tayo bibiro ulit siya.
Oh, yung ano, may pera pa, oh, kunin mo, boss. Dahil hindi mabubuo yung 1 milyon pag walang 2 piso.
Hindi naman 2 piso to eh.
2 piso. Ah, 25 centavos. Ganun rin, hindi rin mabubuo pag wala yan. Subukan mo bumili na kulang ng ganyan, hindi tatanggapin ng ano,
Dapat din natin nagsusukli ng ganito.
tinda. Oh. Sa mga Mercury, mga bangko, binibigay pa rin nila yung mga ganyan. Ayan, nakikita po ninyo kung gaano katutulin yung mga sasakyan dito. Hanggat itong kahabaan na ito na Roxas Boulevard, hindi matatapos nilang linisin. So, nandiyan pa rin yung pagbaha, no? Kagaya dito, papunta doon, ay yung plehe, ayaw dumiretso, ayaw pumasok. Yan yung mga hamon sa kanila dito, mga kababayan. No? So, ayan po yung patuloy nating binibigay ng update dito. Yung paglilinis na ito dahil ito yung mainit na usapin, no? Itong ano na ito, itong pagbaha, no? At hindi lang milyon ang pinag-uusapan yung pondo dito, kundi bilyon-bilyon, no? Yung pondo, no? Kung paano binabaha ay laki-laking pondo na nakalaan dito para maibsan yung pagbaha, mga kababayan. Kaya napakainit na issue ngayon itong pagbaha na ito dahil nga napakalaking pera yung pinag-uusapan. Nakakalula, no? Para sa ating mga mahirap, nakakalula yung pera na pinag-uusapan nila. Ayan po, no? Dahil sa baha, no? So mayaman ka man o mahirap, talagang lulusong ka sa baha rito sa may Maynila. Ito yung bagong update natin dito. Kung baguhan ka lang at hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe po, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating ina-upload paglilinis dito sa may Maynila ng mga drainage na dekada na, mga kababayan. So ito yung hamon, no, sa mga taga DPWH at saka MMDA. Yan po, maraming salamat. Magandang tanghali na po.